Hello guys, magandang araw. Karon guys, manlaag ta. Kasama natin ang dalawang pinsan, si Tita, si Ninong at tatlong mga cute na alaga. Thanks God dahil maganda ang panahon at tayo ay pupunta sa Hideaway Campsite sa Norzagaray. Let's go! Ang sarap talaga ng simoy ng hangin sa umaga, lalo na pag nakasakay ka sa motor tapos wala gaanong traffic ay talaga naman pagkalami. Lalo na pag may maganda na tanawin, may part pa na ang linis ng kalsada, ay talaga naman salamat talaga nature.
Ano ba yan?
Bubuyog!
Pumunta sa tenga ko.
Nakalagay sa Waze, lilibo tayo dun ba?
Ano?
Ha?
Nakagat ka?
Saan?
Nakita mo, lo?
Oo, oh, bubuyog.
Ha?
Bubuyog.
Bubuyog? Kano yun, lo?
one sixty.
Ha?
twenty ano?
twenty isa.
twenty isa. Kala ko nauna na kayo.
Tapos nung pagdating namin guys, ang ganda talaga ng lugar. Ang payapa, tapos nagkataon din na wala gaanong tao nun, ramdam talaga yung presko ng lugar. At syempre guys, i-ready na ang pagkain para pag magtisok-tisok niyan, busog ka na. So simple lang naman ang baon natin ngayon guys. O diba, tapid sa atong mga tukoy, kagwapo sa atong tagahiwag panakot oy, pati ako manghod na excited na mulangoy. Tara guys, kain muna.
Ang ganon. Hmm. Tingin ka no, kumakain ka.
Kaya Oriental.
Ay, victory ng subo ko!
Kay oh namgud ka barako ato kauban.
Hmm, ito. Kain ka ta. Subo ka ta, subo ka ta.
Hi.
Ako.
Hi. Kain.
King.
Tara guys, uumpisahan na natin magtampisaw sa sapa. Kahasler sa atong mga tupoy manglangoy, oy! Ang ganda talaga dito guys. Ang payapa ng ilog at may part na malalim. At may malalaking mga bato na kapag nasa taas ka nito ay makikita mo lalo ang ganda ng lugar. Ay talaga naman, salamat talaga nature. Tapos syempre, hindi mawawala ang picture-picture. Tapos dito guys, nag-adventure-adventure man ang tulo guys. Sumuong sila sa may buhok na bato. O diba, ramdam talaga ang nature. At dito guys, napakasarap talaga sa ilog. Malamig, malalim, malinis, at may malaking bato na pwedeng tumalon papuntang ilog. Adventure ba?
I did it! I did it!
O, dali, lubog tayo.
Sabi, lulubog tayo, baby, please.
Tara na, dali, lulubog tayo.
Lulubog, lulubog, lulubog na!
Dali na!
Wala, kahit may...
three percent, three percent, three percent.
Bilis mo!
One, two, three.
Pang everything! Woo! <laughs> Wow! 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 Hi guys! Nakatalo na si mama ko!
Hi guys.
Dito guys ay umahon na tayo sa ilog dahil hapon na din naman at tataas na din daw ang ilog kaya magkayak na para umuwi. Isa na lamang lugar ang napuntahan, kahit mapagod ka, basta masaya. Thanks God.